Luoy ang tao nga gilibak. Tinuod kana. Luoy ang tao nga gisaway o gihukman. Apan abi ninyo, mas luoy baya ang mga nanglibak, ang mga nanaway ug naghukom, tungod kay sila man ang nakasala. Being judged is not a sin, but judging another person is. Mao ni ang buot itudlo ni Jesus kanato karon. The one being judged is the victim. The one who judges another is the victimizer. Busa, mga igsuon, atong iampo karon nga kita makaamgo sa atong mga sayop aron nga mahimo kitang non-judgmental sa atong mga kaigsuonan. Ang mga maayong buhat atong daygon ug ang mga daotang buhat atong badlongon. That is the right thing to do. But please understand, judging the action is different from judging the person. It is not right to judge a person because that is not for us to do. That actually belongs to.